Yan mga kaidol.
Yan. Ito po yung balon mga kaidol.
So,
So, uh, salamat kaibigan na pinayagan mo kami kumuha dito. Abangan nyo yung pakikipag-usap namin sa may-ari ng balon mga kaidol, no? Abangan nyo.
so yan mga kaidol, no. Uh, welcome back pa rin po sa uh, ikaduhang
Sabi namin kinuha ng kawayan mga kaidol.
uh, yugto ng aming ano no, pag uh, ano pagkuha ng posibleng pangla, uh, panglaban sa mga masasamang elemento. So ah uh, naabutan na rin po kami dito ng gabi mga kaidol. So kailangan namin itong gawin mga kaidol, no? So para sa uh, may panglaban po kami. So maraming salamat talaga sa inyong patuloy na pagsubaybay sa amin mga kaidol. So andito na rin uh, yung kapatid ko yun.
So yun no, ah, huwag kayong magtaka no kung ginabi kami mga kaidol no, kasi yung uh, oras kasi namin hindi masyadong na sit up namin no.
So, so hindi namin to
So umaga sana kami umalis kaso sinat kasi utol na hapon na kami pupunta rito kasi meron kami uh, ginawa ng asawa ko na importante uh, para rin makakaroon ako ng oras kunti sa pamilya ko. So yun, uh, hapon na kami nakapunta dito. So yan, pasensya na mga kaidol no, sana huwag kayong magtaka. Tara tol.
so, tara. So baga kayo mo nagyapon
Adri. Adri.
na.
Ah.
So yan mga kaidol. Ah! Patuloy kami ni Ephraim. So maraming salamat talaga mga kaidol no, sa inyong uh, patuloy na pagsusuporta sa amin. So baka magtaka kayo mga kaidol no, na uh, kami lang ni Ephraim, no. So yung ibang kasamahan namin mga kaidol no, talagang uh, gipit talaga yung mga kaidol. So ano sila talaga sa pira para pang-allowance at saka pamasahe papunta dito. So kami lang dito ni Ephraim.
Ito to.
Ha?
Wala ba ito?
So dyan, dyan.
Yun ba?
So may kawayan na naman tayong nadaanan, no?
Ito yung paboritong spot ng mga mga elemento to. So yun no, kaya nag-comment sa aming videos na kung mag-uorasyon kami, hindi na kami huwag mo na iparinig tol.
O, huwag daw parinig.
So siguro kung mag-orasyon kami, kailangan namin yung boses namin mga idol no. Hindi na parinig. Yan, hindi na ito. No? The size na diba? Oh, size by six twenty na mga idol. So, Tuloy pa tayo sa paglakad, no?
So parang malayo pa tol ba?
Saan tayo daan dito, tol? Hmm. Dito. Rinig mo, tol.
Ano lang.
Hindi pa ako daan, tol. Hindi na kami. Hmm. So yung magpapatunay natin sa mga meron mga sibilyan na nakatira dito sa lugar na ito mga kadol, no? So, merong,
So patunay po ito mga kaidol.
anong tawag dito, tol?
Uh, barbed wire.
Yung sa Tagalog dito? Babway kasi ito sa English mga kadol, babway. Babway ba yun?
Mm.
So sa Tagalog meron silang ano? Bakod, bakod ba yun, tol?
Oo.
Hmm. Meron ng mano dyan ba? Basta lumalaki na yung tiyan ba? Yan. Kaya mo, tol?
Kaya na. Ah! Yan. So madilim. Tabi po, tabi po. Ha? Ha? Hmm.
Oh, ito balay tol o balay sa manok?
Parang manok yan.
Hindi ito, may bahay dito dati ito.
Siguro.
Bahay dati. Ayan mga pagilo, may ano. So, ito, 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 sa ilaw mo tol.
Wait.
Hindi ako nakabili ng ilaw. Nandun lang namin.
Ayos na yan. Ano dito?
Ano mo? Kailangan mo tol.
Maling.
Kailangan mo. Ano yun? Ano ito? Ano ito? Ayun tol. Ayun yung ilaw tol. Nakita ko tol.
Ha?
Tingnan pera ng ilaw mo.
Meron?
Ayun, hindi kakaiba oh. Bahay. Lumang bahay din mga kadol. Nakita kong kaibang gumalaw ba?
Ha?
Kaibang gumalaw.
Hindi ko na ano, malayan na.
Ayun, kita mo.
Yan.
Kita mo no.
Oh, bigla lang na ano.
Hindi kasi maano ng kamera namin masyado mga kaidol kasi ayun, ayun, ayun.
Ano lang tawang mga uh, cellphone namin.
Ayun, ayun.
Yan ang mga kaidol. Hindi masyadong maklaro.
Sobrang creepy naman ng bahay na yun to. Pero, ayun, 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 tumakbo.
Yan.
Bakit hindi nakikita sa kamera to?
Parang anino lang yung ano ba. So,
Tara, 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 laro ta. Hindi na sila mga labot ba sa dito, labtan. So, daan na po kami. Tabi-tabi po.
tabi po, tabi po. Tuloy tayo mga kaidol.
Ano ba yung ano to?
Siguro. Yung may puno mga kaidol.
Uh, ako po mga kaidol na meron lang silang solution. So, dito pa lang makipag-usap na tayo to.
Oo. So, dito kami makipag ano mga kaidol. So, andito na tayo tulo.
Ito.
So, kausapin mo.
Kaibigan, kung meron ka mang, meron mang nakatira dito, no?
So, yan mga kaidol, no.
So, tinatawag kong kaibigan yung mga uh, kilala namin, hindi namin nakikita, no?
Si, kinausap ni Ephraim yung ah, uh, sibleng nagbantay ng mahiwagang balon.
Kung meron ka man, kung dito ka man, kaibigan, sana magsalita ka. Lagi dito, lagi.
Yan mga kaidol, na ginagbantay yun. So, kausapin mo to. Ikaw yun.
Naroon tami tuyo sa mga imuhang balon ba? Mahiwagang balon nimo.
Si Ephraim yung mas maano dyan sa mga ganyang bagay mga tol, no.
Kung pwede, ah, makahingi kami, makamangayo mi gamay be para nami gamitan ni importante kung pwede lang.
So, siya yung kumausap para makahingi kami ng tubig sa mahiwagang balon.
Dili nimo, dili ka masuko kaibigan. Alam niyo daw.
Alam na niya to, mga, mga, mga kaidol, no?
Alam niyo mga kaidol.
Kung saan namin gagamitin yung ano.
Ikaw ang nagbantay aning balon diri kaibigan. Dugay na pud ka nagkuan diri kaibigan.
So, si Ephraim yung makipag-usap mga kaidol, no?
Narinig mo to, narinig mo yung nakipag-usap to.
Oo. So,
Mangayo mi gamay kaibigan para lang sa among importante nga misyon.
So kukuha lang daw tayo tol.
Kuan ko rito ba? Maayo ni nga kuan ba? Maayo ni nga bantay ba?
Um, dito ano.
So yan yung bantay, kinakausap ko yung bantay sa balon mga idol.
So
Sigurado ko ito yung talisay na sinasabi ng uh, matanda na kinausap namin kanina kasi matagal na daw itong talisay kaya lumaki na. So yan sa ilalim yan, yan yung may balon. So mga may kaibigan na, salamat kayo.
tol, so maraming salamat kaibigan, no. So pumayag siya mga tol, no. Ah. So balikan po natin yung mga kaidol. So andun po si Efraim. Oh.
Tabi-tabi po kaibigan, tabi-tabi po, dahil kami.
Tabi po, tabi po.
Humingi po kami ng ano, tubig sa balon.
Tabi. So, ito mga tol, no. May ano na po.
So yun kaibigan, hingi kami ng konti lang kaibigan.
Kuha ka tol. So, so,
Video to, kunin mo yung video ko.
ha?
Kunin mo yung video, video mo.
So, yun, tabi po, tabi po. Yung mga kaidol.
Yan. Ito po yung balon mga kaibigan.
Yan.
So, uh, salamat kaibigan na pinayagan mo kami kumuha dito. So ano na rin ako mga idol. Kuha ng lakas.
So, yan mga kaidol, no. Makakuha na si Efraim. So, hindi kami pwedeng magtagal dito mga kaidol kasi palalim na po yung gabi. So, balik tayo tol.
Tara.
So,
Maraming salamat kaibigan. Ito, yan natin ito.
yun. So, balik po kami kaidol, no.
Oh, sige.
Yan.
Yung mga bubuti. Nangyari sa kay Bero.
Ha? So, mga kaidol, no? Uh, nakakuha tayo ng ano, no? Ng tubig sa balon. Yung dala ni Efraim. So,
Doon kami uwi na ito sa tinitirahan nila nanay.
so, nanay.
So, meron kang iniwanan sa anak mo, tol.
Oh, meron na.
Hindi kasi pwedeng hindi natin puntahan yung narito natin ng babae, tol.
Oo. So, kailangan namin puntahan yung mga kaidol, no?
Hindi lang masyadong maano ng ano, ilaw natin, no?
Parang padilim na. So, yung mga kaidol, may panglaban na kami sa ano. Mahirap kasi mga tol pag uh, makas makasagupa mo yung mga dalawa na elemento, no? So, kailangan mo talaga magano. So, pabalik na po kami ni Efraim mga kaidol, no?
Sige lang, tol.
Ayos lang. At least may nakuha po tayo. <clears throat> Yay ka.
six thirty ng hapon ngayon na dati madilim na dito kasi lubat to sa tol. Hindi na talagang lubat.
So, anong oras na, tol?
Ha?
Anong oras na?
six thirty.
six thirty.
Um, siguro makalabas tayo dito. Uh, bandang alas six.
Yung mga kaidol, no?
Uh, rin kasi yung lakad natin kanina.
Uh, six thirty na dito. Grabe yung ano dito mga kaidol, kailangan talagang uh, matulungan yung babae. So hindi kami titigil ni Efraim hanggat hindi namin masusugpo yung mga elemento na yun. Kailangan namin itong gawin para sa ikabubuti o sa nangangailangan ng tulong. Patuloy pa rin kami mga kaidol, no, sa ano.
Yun mga idol, mga uh, sana yung mga videos namin mo, patuloy yung suportahan at manood pa rin kayo, no. So palabas na kami ngayon ng utol ko sa gubat, no. Uh, tapos na kami kumuha ng bagakay ito mga idol, tapos ano, kumuha rin kami ng ano, tubig sa balon na mahiwaga. So yun, sana patuloy kayong manood at sumuporta.
So yun mga kaidol.
So uh, maya maya lang, papaalam na kami mga idol.
Uh, maraming salamat, no. So uh, pa maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa aming sa aming magkapatid, no. Uh, sa inyong pagsusupport sa amin. So patuloy na rin kami mag uh, tutulong sa mga nang nangangailangan mga kaidol. So may nakuha namin kaming bagakay at saka yung tubig sa mahiwagang balon. So yan mga kaidol, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta talaga. So God bless po sa inyong lahat. Uh, mag-uupkam na po ako dito mga kaidol, no.
Maya maya, maya lang tol.
So
Ah, uh, uh, na na ano to.
so sabi ng kapatid ko ay huwag muna raw. So ang ikaano ko ito mga kaidol, baka malo malo.
Ano ba ito? Ano to?